Patuloy ang mga ginagawang hakbang ng pamahalaan para tulungan ang sektor ng agrikultura. Katulad ng pagsasaayos sa irigasyon ng mga sakahan bilang pangontra sa epekto ng El Nino at pagtugon sa problema ng agricultural smuggling. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla. Nakatindig at patuloy ang paglago ng palayang ito sa Kalinga sa kabila ng init ng panahon na kumpleto na kasi ng National Irrigation Administration o NIA ang 21 solar irrigation projects sa probinsya ng Kalinga, Abra at Apayao. Alin sunod sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tulungan ang mga magsasaka sa masamang epekto ng El Nino gamit ang solar energy o sikat ng araw, napatutubigan ang 253 hectares ng sakahan sa mga naturang lugar at nabebenepisyohan ang 365 na mga bag saka. Namahagi ng anim na isang water pump ang NIA sa Pangasinan. Tinanggap ito ng 37 Irrigators Association. Layo ng NIA na ihanda ang mga magsasaka sa Pangasinan sa negatibong epekto ng El Nino. Isa ang Pangasinan sa mga major producer ng bigas sa Ilocos Region. Nagsagawa ng desilting operation o pag-aalis ng lupa ang NIA sa kanalang Palikor River Irrigation System sa Nasugbu, Batangas target ng aktibidad na tiyaki na maayos ang daloy ng tubig sa mga sakahan ngayong umiiral ang El Nino at iwasan ang pag-apaw ng tubig sakaling may bagyo. Gumawa na ng Technical Working Group ang Department of Agriculture para tulungan ang Kongreso na amyandahan ng anti-agricultural smuggling law. Layo nitong gawing economic sabotage o pananabotaya sa ekonomiya ang malakiang pagpasok ng iligal na imported agricultural products. matatandang inilagay as certified as urgency Pangulong Marcos Jr. ang batas na isinasama bilang economic sabotage ang pagmamanipula sa presyo at supply ng mga agricultural na produkto. Target din itong gawing mas mabigat ang parusa sa lalabag sa naturang batas. Kalazel Pardilia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.